Ayan, hi mga kaluds. So, dito ako ngayon. Kakauwi ko lang. So, may garden ako dito. Ayan. Kunting garden. So, ayan. Papakita ko sa inyo. Hi mga lods. So, ngayon, uh, dito ako sa mga tanim. Yan. May kamote ako, yung puti ito galing to Pilipinas. Puti yung, lam, yung balat nito pero orange yung laman. So, meron din akong kamatis, alugbati. Yung sitaw ko kasi winter dito. Ganito nangyari. Ang pangit. Sana makarecover yan. Tapos meron pang talbos doon. Tapos dito. Yan, may sili. May bunga. Oh. Ang daming bunga niyan. Ito namatay na yung iba pero hindi ko muna tinanggal. Yan. Tapos kamatis. Yan. Namumulaklak na siya. Saka ito. Daming bulaklak. Marami yan. Tapos dito, daming bunga ng talong. Isa, dalawa. Meron pa dito mga kaluds. Oh, ayan. Ito pa. Tapos yun, may talong pa oh. Tapos yan, may, may kamote pa dito. Yan. Tapos may luya rin ako. Yan oh. Yan, namatay na ano siya. Kasi malaki na siguro yung laman. Harvestin ko yan. Tapos yan, maraming puno. Dito yung ano ko eh. Pinasok kasi ng kalabaw rito. Tapos may papaya din. Ayan. Tapos, ito naman yung nakahukay ako dito eh. Ano, uh, puti. Subukan nga natin maghukay. Ito yung kamote. Yan oh, may laman oh. Yung mga kaluds oh. Pangit na kasi dito. But, ano, mabato. Pero may nahukay ako dito. May laman. Yan, ayusin ko yan dito. Pero, kasi sinayang ako na, ano, maliit pa. Meron ako nakuha dito nung isang araw eh. May malalaki. So, hindi ko muna, ano yun, hayaan ko muna. So, ayan na nga. Eh, ito alugbati ko. Medyo, na ano siya eh. Nalanta na siya kasi sa sobrang ano, sobrang lamig dito. Winter pa kasi mga kaluds. So, ito na nga, may sili pa oh. Yan. Tapos dito, papaya. Yung talong, oh, ang daming bunga talaga ng talong. Tingnan nyo yung mga kaluds. O, diba, oh. Ang dami, isa. Namumulaklak pa yan. Dalawa nandyan. Tapos may bulaklak pa dun pa, oh. Tapos, yun. Ano to, bilog na papa, na papaya. <laughs> Bilog to na ano eh, na talong. Tapos may kamatis pa ako dun. Maliit ito. Yung ampalaya ko, paborito kong ampalaya ito.
Wala na, nalanta na siya. Kaya ayun. Dito, ano ito, daming bunga oh. Sili. Yan, mga kaluds. Tapos dito nagbinhi ako ng okra. Yan, binhi. Okra yan. Ito yung binhian ko eh. Tapos may tanglad ako rito. Yan. Kinain ng kalabaw kaya ganyan itsura. Tapos dito. Yan, ito. Uh, hindi, hindi ko alam kung ano to eh. Uh, laban, ay, hindi ata labanos. Basta, hindi ko alam kung ano. Uh, inaantay ko pa yan mamunga. So, ayan. Naggumawa ako dito ng gapangan niya ng sitaw. Ito yung sitaw, nakabawi na sana. Ayan. Sana mamunga siya ulit para makabinhi ako. Kaya ayan. Salamat sa panonood. Bye-bye.